Hello mga ka-mushroom. So magbababad ulit tayo ng dahon ng saging. Ayan. Ito pala ay nahiwa-hiwa na natin ng, ng ten inches. Ayan. Tapos bababad natin siya. So sa mga nagbababad ng dahon ng saging, mas mainam yung galing sa deep well, ganun. Hindi doon sa galing sa mga binabayarang tubig. Ayan, na may chlorine. So pag masyadong malakas yung chlorine ay naapektuhan niya rin yun yung paggapang ng bulba o kaya maaaring mamatay yung amag ng kabuting saging. So gagamitin natin yung mga galing sa puso o sa ay sa yan mga mga deep well galing sa loob ng lupa. So wag doon sa mga binibiling tubig na mayroong kontador. So para sa ganun ay maiwasan natin yung hindi pagtubo ng kabuting saging. At sa pagbababad pala ay kinakailangan ay ano ito, nasa pwede rin na apat na oras, ganyan. Pwede rin na isang gabi. So anong pagkakaiba ng apat o kaya anim na oras sa isang magdamag na gabi? So sa akin, mas maganda yung six hours lang o kaya five hours kaysa magdamag kasi mas ma mas maraming tutubo. Tsaka napupunta yung nutrients nitong dahon sa tubig na. Ayan. So mas mainam pag nagbabad kayo nito ay anim na oras lamang. So ito, naputol-putol na natin pala at sinako na. Tapos ilalagay lang natin ito dito sa drum. Gaya nito.
So ayan, binabad na natin yung dahon. At ganyan lang yung gawin natin. Lagyan natin siya ng pampabigat para sa ganun ay lumubog siya. At para sa ganun ay may babad lahat. Ayan. So ganyan lang yung pagbabad. At nasa inyo na kung ilang oras. So nasa inyo na yan, nasa inyo na yan. Pero sa akin ay mas maganda yung six hours lang. Ayan. So mamayang hapon ay tatanamin na natin to.